Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video, eto nga po at papunta na naman kaming ilog ngayon. After nga po ng aming klase, eto at pupunta kami sa ilog at may mga dala nga po kami dyang sako at lalagyan nga po pala ulit namin yan ng bato para po dalhin namin dun sa school para sa gagawin naming garden. Tapos nga po iyan, kung makikita nyo, diba, napakaganda ng paligid at napakatahimik dito guys. So wala talagang polusyon, tapos walang ganong naliligo, kami-kami lang, o diba? Tapos napakaganda pa ng tubig, ang ganda ng mga bundok, ang ganda ng mga puno, at tanging huni lang po ng ibon ang maririnig, tawa na namin, tawa na ng mga bata, mga kwentuhan, ang agasgas ng tubig, at kung ano-ano pang mga hayop or kuliglig na nandito sa paligid. Kaso nga lang guys ay ayokong mabasa kasi mababasa na agad ako ay kararating laang namin dito. Kaya iyan ang mangyayari ay sa gilid nga po ako dadaan, sa gilid ng batuhan para nga po makapunta ako doon sa bingwitan namin. Grabe guys, ako na lang yata yung naiwan kasi mabagal ako. Kasi yung mga bata namin kasama guys, sanay na sanay talaga sila. And then yan nga po't kung mapansin nyo, tinapon ko pa yung tsinelas ko at ako ay nag-aalinlangan baka ako'y madulas. Ay naku naman, ay doon ako sa baba pupulutin. Yan nga po't naghahanap ako dyan ng pwede kong mahap, mahawakan at matibay-tibay na maaapakan. Talagang sinasalat kong maigi at baka ako'y magdiretso agad sa baba nang hindi <laughs> sinasadya. Buti na lang guys yung mga halaman na tumutubo dito nga po sa gilid ng bato ay mahigpit yung pagkakadikit ng kanilang ugat, kaya kahit hatakin ko ng ilang beses ay hindi napupuknat. Kung hindi, kasama ko <laughs> silang mapupuknat pagpunta ko din sa baba. Yan nga po, tuwan-tuwa akong nakaraos at nakababa dahil nga po magsisimula na kami sa pamimingwit namin. Ganito lang guys dito kapag walang maulam, punta ka lang sa ilog or kaya diba po pagka ganitong mabundok, talagang kailangan dito sipag kasi pwede kang magtanim at para po may aanihin. Ganito ang mga kalimitang hanap buhay nila dito, pagtatanim, yun nga po paninisid, uh, pamimingwit, pangingisda. Dahil po sagana sila sa isda talaga dito kasi hindi naman po ito napupuntahan ng ibang mga tao, sobrang layo nga po. So na, mas maganda nga guys kasi hindi nasisira yung kanilang kalikasan dito, diba? Napakainam po talaga kasi napakanatural. Ang sarap puntahan nito, tahimik at hindi Hin- talagang hindi masakit sa ilong pag huminga ka dito guys kasi talagang wala pong sasakyan na daan ng daan, hindi katulad sa syudad na napakaraming sasakyan. So dito isang truck lang yata or pag may umaahon ganun lang, tapos yung kolong-kolong dalawa lang, tapos yun may motor na isa. Pagka po ganun talagang hindi talaga polluted yung hangin dito, kaya po napakasarap talagang huminga-hinga ba. Tapos nakakatanggal din po ng stress kasi kapag maghapong magtuturo, diba? Gusto mo naman maiba-iba yung paligid, o punta muna tayo dito sa ilog, mamingwit saglit, and then babalik na kami sa school, balik sa realidad ng buhay, kakain ng hapunan, sabay-sabay kakain. Uh, bago kumain kami, maglilinis muna kami ng isda na aming napamingwit or ganyan. Tapos kwentuhan, tawanan, o diba? Eto nga po at natapos na kami sa pamimingwit namin. Umuwi naman kami agad guys kasi nga po ay kailangan namin maglinis. Alam nyo, mas, mas, mas matagal pa kami maglinis ng isda kasi nga po napakarami naming nabibingwit kesa mamingwit. Kasi saglit lang kami namimingwit. Napakarami talaga guys. Pagbaba mo agad ng pamingwit mo, may kumagat na. Mm-hmm.